Wow, may GoPro.
Oh, vlogger tayo eh.
<laughs> Sana all na lang talaga.
Oh, ayan oh. Ang aming dalubasan driver napalaban. Oh, akyat ng kabundukan. Ayan, loaded oh.
Baka makita kayo sa...
Oh. Ito ang aming family bonding. Oh. Family bonding sa kabundukan, inabot ng ulan, di makaahon.
Brownout sa Bataan, tsaka brownout sa Sila.
Brown out na, nawala pa.
Oo nga eh, brown out, walang wifi, ulan.
Ulan. Ang ganda talaga ng trip.
Kala namin inisip lang namin yung wala.
Oh, pag umiskid ka dyan, tsaka sa bangin pupulutin, oh.
Kaya nga eh.
Walang cellphone, cellphone.
Oh.
Bawas-bawas kayo sa kaka-cellphone niyo. Nagbawas din pala sa
Basta ako, di ako nagpa-stress eh.
Hindi na tayo
Oo, pa makatipid ng 3 mil.
Pangkain lang natin stress.
Dapat nga nagantay tayo hanggang ano, tanghali talaga. Kaya lang yung bata kasi, no?
Hindi, baka umulan eh. Tapos yung bata, kailangan madala sa Qualimed eh.
Ah, sabagay. Yung bata eh, emergency na yung bata.
Yung nakaraan ito, yung isang anak ng bunso namin. On the way din sila, iwan din. Pagdating ng Pampanga, nilapag na kasi nga, babalik. Kasi para salang na raw sa ano.
Hindi kayo nakaligo? Bukas, papaswimming ako sa birthday ko.
Dumudulas, no?
Dulas yan, papalo ka agad pwede mo yan.
Malinis kayo dapat.
Dapat di ko tinutukan si Nato, lumayo-layo ako.
Ganyan, huwag kang mag... Para just in case ano, may time pa siyang matras.
Paunahin natin si Nato.
Hey guys,
May ngumingiti sa atin eh. Sabi, isip-isip niya, hindi kayo aahon dyan.
ay,
Ang daming truck na yan, takot na yan, oh. Pwede pa hatak mga yan. Doon pa. Yan ang mag-atak sa atin, grabe eh. Binasa talaga eh, pinakisamahan yung mga tiga rito para may kita eh. Tamo yung Foton, bumalik kagabi.
Dito ba? Dito sila nabalik?
Oo. Ayun, tricycle oh, nagkakain tayo.
Dito ba yung bag? Ay, sa kabila ba?
Dito tayo, yan. Huwag masyadong gilid, malambot dito. Yung pinagtambakan yan, walang kapit yan. Lubog tayo kagad yan.
Mm.
Hindi na daanan yan eh, so hindi na siksik. Durog ka kagad yan. Pag baon mo dyan, diretso baon talaga, kalahati kagad ng gulong. Di bale dito, nadaanan na yan.
Plano ko tumambay muna eh. Mabibitin ako kay Nato eh.
Hindi, okay lang yan.
Paunahin mo muna, kuya. Tapos tsaka tayo para di ka
Hindi, ganyan lang. Ayan oh, yung matarik na yan oh. Ang dami no.
Ah, ito. Oh, mga stranded.
Balaw na yung mga tricycle oh. Balaw na sila, balaw na.
Standby muna tayo, Nato. Paunahin mo sila.
Hindi, ayun na si ano eh.
Ah.
Ayun na si Insan.
Dito yan, dito matrasinato eh. Yung paliko na yon.
Baba muna si Ate Jenny.
Kotse mukhang mahirap yan ah.
Hindi, bandang gitna lang, sige. Tingnan muna natin. Oops, baba ako. Tingnan pa yung sitwasyon. Opya, grabe. Ito ang thrill. Okay. Stop by. Ayan po. Stop by kami dahil yung daanan eh talaga naman. Hindi talaga kaya, San? Hindi kaya ngatakin?
Hi guys! Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog. Ayan.
Akin na lisensya mo! Adi, ayan na. Bumaba, pababa niya. May hinatak lang na ano.
Ano inatak?
Mag-ice cream.
Yung guys.
Eh, matutunaw yung ice cream. Hinatak na.
Yes. Ang tarik pa ng akitin namin. Inulan kasi. Ayan. Malakas manalangin yung ano, taga rito na umulan para may panghatak.
Ayaw ko sa kanila. Kasabwat yata nila yung ulap.
Hindi na kaya dito, Nat.
Kaya.
Hanggang saan kayo inabot?
Kaya pa kaya na pag hindi, lalo lang kasing ano. Ganyan.
Hanggang saan kayo inabot kanina, skid? Diyan lang, di ka na nakalis? Yung inanuhan ng tricycle. Nasaan yung traktora, bay? Ah, okay.
Ayun, pababa.
Pero natuyo na ngayon eh, oh.
<laughs> Tatado ka din alam mo kami sa kabundukan. <laughs> Ha?
Aba, nanay.
Ilapit mo. Sige.
Buka mo.
Subukan mo. Dito ka banda, Nat. Dito.
Asan yung electric? Di pa sila naka-ready?
Hindi pa. O yan. Aahon kami, aahon. Sige. Sige. Dito lang, dito ah. Huwag doon, malambot dyan, Nat. Dito lang, sa gilid.
Dito ka, dito, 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 dito.
Huwag ka gigitna. Gilid ka, gilid. Huwag ka gigitna. <coughs> Huwag ka gigitna ah. Takbong pogi lang. Sige. Sunod. Hops.
Kaya, kalsado na natin, ano?
Oh. Di na kinaya. Di na talaga kinaya. Saan ka dumulas?
Dito na yan.
Hanggang dito lang.
Maano na yan?
Putik, kalalay, mga nakalusong.
Oo, nakagano ka, ano talaga yan.
Kala ko ikaw yung nagtutulak ng
Mas bumaba kayo.
Ah, oo, hindi na kinaya, Nat.
Yan, oh. Maano yan, hukay na yan eh.
Hmm.
Hindi na talaga kinaya. Lakas talaga dito, 4x4. No? Hati tayo na. Bili tayo ng 4x4.
Gin lang kaya ko. Ginebra.
4 kantos, hindi. Bilog lang yung bilog.
Ano mo, ano lang ako paakyat.
Hindi talaga kinaya. Madulas. Eh, dito pa lang. Oh.
Dito sa dumulas kanina.
Tarik kasi. Sobrang tarik niyan.
Eh, paano? Okay lang yung tarik. Kung simentado yung problema, tarik siya madulas.
Hindi, kahit na sementado nga pag ano, hirap pa yan. Usok-usok ko din, no?
Hindi, yung kalsada, kaya.
Yung bakasyonista namin, napalaban sa kabundukan. Hinahanap na eh.
Sisiw yung akyat.
Nasaan yung sapot ng gagamba? Ipakapit na rito.
Asa kaya yung ano, airplane?
<laughs>
Tama dyan?
Di ba ba sila, ano, naka-ready?
Nakabuntot na rin. Hatak, hatak. Ayun. Yan po ngayon, atake na lang namin. Hindi na talaga kaya.
Ano, kailangan ko magkambyo?
Nasa kalahati pa lang.
Neutral na lang ako.
Alalay lang ng primera.
Pera lang daw.
Alalay ka lang primera.
Alayan niya lang kamo. Huwag mo siya kamo doon.
Huwag mo lang pakamutin.
Dito kaya na, sa kabila.
Pero mas safety tol, ano?
Alalay lang, primera.
Kanan ka tol, tol, kanan. Tol, kanan mo kaya, mas safety. Para dito ang, ano, ang puwersa.
Kahit saan yan, kaya patakin yan.
Pares.
Sa bagay, sa lakas niyan.
Sa Lakwell din ba yan? Ah, akala ko Lakwell pa rin.
Ingat, baka mahugot yan. Hindi mo hugot yan.
Oo.
Masyado dyan. Dapat dinalawa mo. Baka mahigpit masyado.
Ano yan? Naka-taling ano?
Taling
Ano lang yan sa...
Hoy! Ginagawa nyo!
Ala, madulas yan.
Di mo kakayanin yan!
300 yun eh.
Hindi, mag-uukay eh. Mamaya biglang yung bumalentong. Oh. Sige. Na-primera nat. Yan. Papitik-pitik lang. Hindi kaya. Grabe, speed oh. Tarik. Sige, neutral lang, neutral. Sige, neutral lang.
Yan, grabe. Pwersahan. Grabe tarik. Umulan pa. Ano, tita? <laughs> Layo pa, oh. Grabe. Taon lang yan hanggang doon sa taas. Layo pa pala. Grabe. Diretso gulong, diretso gulong, diretso gulong, diretso! Diretso! Diretso lang gulong, diretso lang. Bumalagbag. Samahan mo na konti, tulungan mo konti. Kalso. Jay. Kalso, kalso. Diretso lang, diretso. Yan. Tol, nagulat ako, hinataw niya sa ano.
Dito na yung po, sabi ko, parang di kaya na.
Hindi kakayanin yun. Tingnan mo haba niya, no. Putulan kayo ng ano nun. Mamaya putulan pa tayo propeller.
Mahina yung biyahe ko.
Akala niya ganun. Hindi biro yun, no. Pinakyat mo sana sa rito. Puwersahan siya ng motor nila sa propeller yun. Hindi nagkalagot-lagot yun.
Putol yun.
Puwersa yan. Buti sana
Pero sila ni ano, Mark kasi ito eh.
Ha?
Sabi ko, nakahinto na isa ah.
Akala nila siguro may kili lang. Hindi nila alam gaano kalayo yan, no. Yun, ayos na.